Hello mga kaabay, good morning. Welcome to my YouTube channel. Bali nandito po ako ngayon. Nagkakabit po ako ng tiles. Ito po. Ayan. Ito po yung kinakabit ko. Ayan po. Ayan mga kaabay. Kabit po tayo ng tiles. Bali, ayan mga kaabay, at good morning pala sa ating lahat mga kaibigan dyan sa YouTube. At ako po ay nandito lang po ako nagtatrabaho at nagkakabit tayo ng tiles. Ayan. Bali ito mga kaabay, eh, kailangan po natin mga kaabay. Eh, hindi pa po ako nakapag-vlog. Kaya ngayon ko lang na nakapag-vlog mga kaabay. Ayan. Kabit tayo ng tiles. Kung tignan natin marunong pa ba tayo. Bali mga kaabay, ako lang nag-iisa. Wala akong helper. Ang helper ko ay hindi po pumasok. Yan. Ito. Kaya sulo-sulo muna tayo ngayon. Bukas siguro makadala akong bukas ng helper. Ang hirap po mga kaabay kung wala kang helper. Ang trabaho mo.
Yan. At magandang maayos ang pagkabit kasi para hindi tayo mapagalitan sa may-ari. Yan mga kabay.